NCIP o National Commission on Indigenous People, aalisin ang kanilang scholarship program? Totoo nga ba mga balitang kumakalat na binawasan daw ang budget ng NCIP para sa ating mga indigenous people at kanilang mga scholars? Ito ang paliwanag dyan. Wala pong katotohanan na inalisan ng pondo ng NCIP ang kanilang scholarship program. Reporma sa budget ng NCIP at hindi ang pag-alis ng pondo sa scholarship program ang totoong kaganapan. Ang pagrebisa sa budget ng NCIP ay pangkalahatan. Ibig pong sabihin, hindi lang Davao ang apektado dyan. Layunin ng nasabing reporma na gamitin ng wasto ang budget ng NCIP para sa mga beneficiaries gaya ng mga scholars at ng mga kababayan nating indigenous people. Uulitin ko po, reporma sa pondo at walang inalis na scholarship program ang NCIP. Kaya pakiusap po sa ating mga kababayan, huwag basta-basta maniniwala sa mga maling impormasyon na ang nais lamang ay manggulo sa ating pamahalaan. At sa mga nagpapakalat ng fake news dyan, tigilan nyo na po ang panloloko sa mga Pilipino.
Sila ang inyong maaasahan. May balitang totoo sa bayan, mga kwentong hango sa tunay na buhay, galing sa kanila mismo sa salaysay. Bagong makabayan na mamahayag, maka-Diyos, makatao, makabayan lahat. Yan ang mga vloggers ng bayan.